Asian Pacboy sobrang na-depress sa tambalan o sa relasyon ni Boy Tapang at Cherry White. So ito nga si Pacboy ay sobrang nalungkot at hanggang ngayon dinadamdam pa rin nila ang paghiwalay nila ni Cherry White kasi yung hiwalayan nila walang closure. Buti nga daw tong si Asian Pacboy pinaunlakan na magkita sila ni Norvin. Ang buong video na to guys ay nandoon kay Norvin sa vlog nila na 11 PM ng gabi nang mangyari to kasi nag-alala sila ng sobra kay Pacboy kasi hindi na daw nagparamdam. So buti na lang at pinaunlakan ni Pacboy kasi sabi niya kay Norvin okay na daw siya at okay na daw sila ni Cherry White, nagkakausap daw sila through text pero halata sa mukha ni Pacboy na masakit yung nandun pa rin yung pain na nararamdaman niya. So guys, kung nagustuhan nyo ang video to, please like, share, comment, and subscribe. Carren Mix TV para ma-update kayo sa ating mga latest chika ng mga artista. Hanggang sa muli and thank you so much. God bless us all. Bye!